Awa guys, nice kayong bunga sa dates. Yellow. King bunga na sa dates. Dayon. Kani sad siya okay green. Tas kang awa oh. Kana siya oh. Wow. Nindot kaayo. Daghan kay bunga oh, nindot kay siya tubo. Wala pa joy kanang kuan, daot-daot. Ha, to zombie. Oh. Wala siya ang dates. Dates dinhi sa Emirates. Dates sa U A E. Nice kaayo oh. Daghan kay siya bunga. Mubo ra siya oh, mubo ra ang iyang punuan, mura na siya. Hmm? Ka-nice. Nindot kay na kung mahinog na ba? Oh. Uy. <laughs> Mga langgam. Ay mo kasuko diha oy, nagvideo ra ko. Mga wakwak na sila, mga uwak. Pwede ra siya makabot guys, awa oh, ang yuta, narang yuta. Hmm. Nice kaayo jud as in. Hmm. Napa jud ay oh. Napapud siya oh. Medyo taas siya nga punuan. Taas siya sa babaw, di siya makawat. <laughs> Awa. Taas nga punuan. Pero kato siya oh, mahikap para. Mahikap ko be. Mahikap ko ha. Awa. Awa, awa. No. <laughs> Kita ang krus tag-iyak sabaan ko. Awa guys. Hi. <laughs>